So, may paralo tayo kay Nugnog, isa niya lang.
Ano yan?
Kung sino ang
Ano?
battle ay tumayo, ay wag niyo na, ay may premyo siya. Kung hindi na pala, yun po. Ang premyo na lang po ay opo, opo, opo. One, two, tara na po, laro na po siya. Opo, opo. Taya na po agad siya. Ulit po. Wala po siyang mga.
Ay! Ang galing, boy! Napatay ni ano? Ni Jesus!
Opo, opo, taya! Hmm.
Ano ba ano?
Opo, opo, opo! Opo, opo, tayo! Tayo, tayo, opo! Tayo, tayo, opo!
Ano ba? Ano ba tayo tayo?
Opo, opo, tayo! Tayo, tayo, tayo!
Wait lang.
Hanggang dito na lang po kami, mga one, two, nine. Opo. So, kahit ganito lang po, kaunti ang pa-vlog namin. Sana po, wag niyo po kalimutan.
A surprise!
Pam, pag aalaga niyo sa amin po.
Matagal mo yan, matagal.
Yun lang po. Ayan na po, babilang na po ako para mamatay na.
One, two, three, four.
One, two, three, go! Bye-bye!